Good morning guys. Bumili tayo. Nandito tayo sa EDSA ngayon eh. So, ang tawag nito, may kulay-kulay pa to nung bata pa ako, nineties, eighties, nineties. Ang tawag nito sa amin, humay-humay. Kasi ano to eh, humay, palay. Yan, humay-humay. <laughs> Humay-humay ito tawag sa amin dati. Eh, ampaw pala to. Ampaw. Ba? Ampaw tawag sa kanila. Which is ampaw naman talaga. Kaso hindi namin tinawag na ampaw to sa Cebu kasi hindi naman ganito yung ampaw sa Carcar. <laughs> So mag-conflict siya. Kaya humay-humay tawag sa amin. Kaya na-miss ko lang, ito lang kulay available. Wala yung mga pink, blue, uh, ano pa yon, red, wala. Ito lang, gold. So I love eating this. <laughs> Nakakamiss yung ano, bata ka kinakain mo, diba? Dito na wala. Wala tong brand eh, walang brand. Sa mga bakery nito gina ginagawa siguro, di ko alam. Ano ba to? Sino ba na manufacturer nito? Tignan natin. Oh. Shout out three J M B. Ah, M M B. three J M M B Food Products, Plaridel, Bulacan. Ah. Shout out three J M M B Food Products Trading. Sa ginawa nyo, bumalik yung pagkabata ko. <laughs> Thank you. <laughs> Sarap. Ganun pa yung lasa. Yung nakain ko nung bata ako, ganun pa yung lasa ngayon. <laughs> Nakakamiss lang. Nakita ko sa EDSA. Meron eh. Kayo ba? Ano bang pagkain na binabalik-balikan nyo nung bata pa kayo? Yung kinamulatan nyo? Ha? Excited din ba kayo? Parang na, parang bumabata ba yung feeling nyo? Yung balikan yung mga nakain nyo dati? Hmm? Pareho ba tayo ng feeling?
Pang mayaman man yan o pang mahirap nung bata ka, it doesn't matter. Basta binalikan mo. Ba? Kasi may mga may mga pagkain na ngayon wala na. Dami na. Pati mga kagamitan wala na. Mga brand na dati sikat ngayon wala na. Mm-hmm. Mm-mm-mm-mm-mm-mm. Sarap. Oh. Sayang. Yung tubig ko nandun sa ano, sa trunk. Mm-hmm. Wala palang ulan dito. Paglabas ko sa bahay may ulan, kaya nagaganito ako. Nako. Dito walang ulan. Sa Ortigas walang ulan, pero madilim na. Maulan to mamaya-maya.
Nakailang ano na ba ako? Bilog. Ah, apat, lima. Sarap ba? Mm-mm-mm. Sarapins. Okay. Yun lang guys. Bye-bye.